July 27, 1914, ito po ang petsa ng itinatag ni Brother Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo at siyang tinuturing na opisyal na pagkakatala ng Iglesia sa pamahalaang Pilipinas. Ito po ay 110 years na. Sa kasalukuyan, ang Iglesia ni Cristo ay may internasyonal na miyembro, kabilang ang 151 na racial at ethnic backgrounds. Meron po itong halos 7,000 na kongregasyon at misyon na nakagrupo sa lampas na 178 ecclesiastical districts sa iba't ibang bansa at jurisdiksyon sa buong mundo. Ang nais po ng panukala na ito ay bigyang daan ang milyong-milyong mga miyembro ng INC Kapilya upang magkaroon ng angkop na selebrasyon at pagbabalik tanaw sa mahalagang araw na ito sa kanilang kasaysayan. Noong ika-16 na Kongreso ay nauna na rin pong tinalakay ang panukala upang maging special non-working holiday ang araw na ito. Noong 2014 din po ay idineklara ng ating gobyerno ang taon bilang taon ng sentenaryo ng Iglesia ni Cristo sa bisa ng proklamasyon bilang 816, 15. Layon po ng proklamasyon na ito na ipahayag ang mahalagang ambag ng Iglesia ni Cristo sa pag-unlad ng ating pamayanan at ng buong bansa. Ngayong araw po na ito, kapiling natin ang kawani ng pamahalaan, mga representante ng pribadong sektor mula sa paggawa ng labor. Gayon din po ang kinatawan ng Iglesia ni Cristo upang pag-usapan ng panukala upang maging non-working holiday ang July 27 ng bawat taon. Ako po mismo ay witness sa mga ginawang magagandang bagay ng Iglesia ni Cristo. Ako po ay dati na nasa Net 25. Nakita ko po yung kanilang lingap. Hindi lamang po ito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Nasaksihan ko po ang para sa akin ay very godly na mga misyon ng Iglesia ni Cristo. Hindi lamang po sa Kristiyano, kundi sa mga Muslim. At Ito pong Iglesia ni Cristo ay dito sa atin. Marami po tayong religion, pero ito po ay dayuhan. Ito ay banyaga. Pero ito pong Iglesia ni Cristo ay ipinagmamalaki po natin na dito sa Pilipinas po nag-umpisa. Kaya kung ano man po ang panukala ni Senator Bong Revilla, kami pong tatlo na nandito ay nakasuporta. Pero siyempre po, wala pong pinakamainam kundi marinig po namin ang boses ng bawat isa, katulad po ni ASEC Romeo P. Benitez, kung ano po ang mungkahi po ninyo sa usapin na ito na gawing non-working holiday.